Hindi po kasama yung kikiam.
Ay, nahulog kasama. Free lang.
Apo.
Ano yun, may pa-free? Nahulog ka.
Sige po.
Halika sa school.
Dagdagan ko lang pong eight. PAPA TALK po.
Papa to?
Pero nga pong ballpen, <laughs> ang hirap i- ano. Baka po ang ilalagay nyo ay yung papatok na nagkiklik ay. Uy, tapos na ang klase mo?
Opo.
Nasaan? Uy, nasa?
Namiss ko na.
Okay guys, so ngayon samahan niyo ako, mamamalengke tayo. Tara! Ito po. Kulang yata yung barya.
Hindi na, ma mabalya na tayo.
Pwede po ba dito ano, mag-vlog? Bawal po ba dito mag-vlog?
Ewan ko po kay ma'am.
Ma'am, pwede daw po dito mag-vlog. Ay, pwede pala.
Bawal sa vlogger.
Ay, siya po. Ito po. Lahat nga po, ano eh. Dapat masaya lang. Yeah. Dami na pong ano, no? Sobrang mahal ng ano, gulay.
Mahal na lang sir, carrots tsaka bell pepper.
Hmm.
The rest,
Sa bell pepper po, magkano?
yung pula, mahal. Yung green ang mura.
Mas, itong green po ang mas mura ngayon. Magkano pong kilo ngayon?
Ito yung pwede kay three
Mabili pala po. Siguro eh, kahit.
Gulay po, ma'am.
Tapos, sibuyas. Up, ito po ate.
Gulay, nay.
Ay, kaso wala pala po akong internet.
Scan ka sir kay
Sira po yung scanner ko. Sira yung...
Doon na lang sir sa inyo.
Pa?
Doon na lang sa inyo.
Ay, pagbalik ko po. Kunin ko po yung number nyo.
Sulat mo dun sa si Kuning.
Ah po. Ito po.
Ayun, pwede na kumalikat hindi. May naman.
Nandiyan naman po yung price po, ano. Yan na lang po. Ubos po yung ano ko eh, cash.
Kuya.
Sige po.
Ma-vlog po.
Vlogger. Kaya anong page niyo?
PAPA TALK po.
Papa to?
Pero nga pong ballpen, <laughs> ang hirap i ano. Baka po ang ilalagay nyo ay yung papatok na nagkiklik ay.
Papa to ka? Ilang ano na? Ilang subscriber na?
Sa kaunti pa, mga twenty-nine.
Okay.
Apo. Actually, di na po ako nag-vlog. Matagal na. Ngayon na lang ulit. Ito po at. Ay.
Ano nasa live?
Ganito po. Papakita ko lang yung spelling.
Ah, ah.
Kasi di nasulat.
Ba naman ini? Sa likod. Wala nang binigay si sir. May ibibigay ka ba, sir?
Papa. PAPA TALK yung ano, salita.
Yun. Yan po. Thank you po. Opo.
Thank you po. N na
Po.
Tatalian.
Ay, ito po.
Digdi po ni.
Apo. Ito po. Drumstick saka thigh.
Isang kilo?
Ng drumstick saka thigh. Tapos dalawang kilo ng wings.
Saan po yan?
Sa yung no, ito yung per one hundred grams isang ganito.
Ano nila?
Opo. Sa sa Taste and See po. Tapos um, ano po, isang kilong ay dalawang kilong breast. Ano po yung debone. Tapos tatanggalin ulit yung balat. Tapos yun nga, debone, yun lang. Apo, salamat po.
one ninety-five, sir.
Po.
one ninety-five.
Ilang piraso na po ito? Parehas lang po ang laman nito, ito? Ang size? Saka paras.
Hindi, maliit yun.
Ito?
Hindi, maliit po yan, sir. Ay, fifty-two yan. Ang laman yan ay nine pieces lang po.
Ay, ito. Oo.
Yung pagka ano niya,
Ah, ito mas mala makapal ata ang ano niyan.
Ah, okay. Ito na lang pala kasi ito yung ginagamit namin eh. Pabili.
Dalawang kilong wings, isang kilong thigh, isang kilong drumstick, dalawang kilong breast.
Apo. Tapos po ito, mga ano siguro
Ilan po niyan, sir?
mga ilang piraso ba nito?
Siya ang laman niya.
Apo, mga apat na ganito. Yeah, grabe po. Excuse me po. Ganito po kahirap mamalengke. Abanyo po. Kuya, sa abanyo? Abanyo? Yeah.
So, ayun na nga, di ba? Yung yung ginagawa kasi natin dito is uh, everyday kung maaari eh, makapagpalengke tayo. So, dito sa pagpalengke natin, yan, mostly commute po tayo, kaya nagta-travel tayo. Simula dito sa restaurant hanggang dun sa palengke. And then sa palengke naman, marami tayong pinupuntahan. Katulad nila ate, yung binilhan natin ng lemon, tapos ng mga gulay. Alam niyo po, may isang lugar tayong binibilhan sa ngayon. Tapos dun sa isa naman, is karne. Ano po? So pinapachop na natin, pinapadibone na natin. Gusto natin yung mga karne natin, yung mga chicken, eh nakasukat. Kaya per gram po yun. Igagramo nila isa-isa. Medyo matrabaho kaya medyo matagal sa palengke. Tapos yun, nakita niyo naman sobrang dami kong dala. Kasi po, yun talaga yung karaniwan sa amin. Uh, isa-isa lang yung mamamalengke kung maaari. Maliban siguro kapag sobrang-sobrang dami po nating uh, bibilihin. Siguro at least dalawang tao. Kaya po yan, medyo mapagod talaga. And then, yung bigas naman, salamat naman kay Lord. <laughs> Katulad nga ni Dan, hindi na siya pwede ngayong magbuhat ng mabibigat kasi nga kauopera po niya. So, yun, binuhat natin, nakita natin sa vlog yan, na talagang kailangan ano siya, kailangan magpahinga. Sabi nga daw eh, ng doktor eh parang hindi na talaga pwede siya magbihi, mag, magbuhat ng mabibigat kasi maapektuhan yung kanyang yung inopera. So, yun, lagi siya naggi-gym kaya nga siguro mga lightweight na lang yung gagawin niya. So yun lang, ito talaga yung buhay natin sa ano sa store. Uh, matapos mamalengke, tapos yung nami-meet natin ng iba't ibang tao, even ang mga kalingap, eh nami-meet po natin. Halos kanina, ayan, kumain din sila dito. So nakakatuwa lang, masaya kasi uh, iba't ibang tao yung nakakasalamuha natin. At the same time, ito mga friends natin sa Kalingap, eh nakakasama pa rin natin. Kahit hindi ako pupunta sa kanila, sila naman yung pupunta dito. Di ba? Yun, yun na naman ang kagandahan po dito. So, yun, ito yung another kwento ng buhay natin dito sa store. At sana samahan nyo ako sa mga susunod pang kwento ng buhay natin. At next time, sasama tayo sa kanila para naman makita pa natin ang maraming kwento ng buhay. Okay guys, so ayan po, pupunta tayo dun sa school. Which is yan yung mga umorder kanina ng maraming pagkain. At dadalhan po natin ng ganito. Saying thank you and sorry. Ayan. Uh, ito yung dala natin. At pupunta na tayo ng vineyard. Maghahanap tayo ng sasakyan. Ayan. So, puntahan natin sila.
Palit tayo. Nagkikitsi pa lang ano ba?
Ay, sige po. Tingnan ko rin po may, kung may barya nga abot.
Una pa lang ano, pangalawa pa lang.
Sir! Ngayon na lang kita nakita, sir, ngayon.
Long time no sir, sir.
Si sir mo, sir na rin.
Sir!
Uy, tapos na ang klase mo?
<laughs> Opo.
Nasaan? Uy, nasa...
Sir, namiss ko naman.
Dito na tayo muna. Nasaan si ano? Sino nga ang...
Ay!
Si sir, ano?
May video.
Mag, magkain muna tayo. Nakakaya talaga. Sir!
Huwag nakabes ko naman.
Ah, ah, grabe, nakakaya.
Nakakagulat ka naman, sir.
Hello, sir.
Hello, mama. Okay. I-bless po.
Pinapatanda mo naman kami.
Nakadalaw lang ako sa vineyard. Ako, ang ganda-ganda pala dito. Parang ano.
Ah?
Oo. Ako ay marami akong pagkakamali ngayong araw na to at naapektuhan na ang vineyard. Nahiya ako, ma'am. Saan tayo pwede mag-snack? May snackan ako dito, kakarakaunti. Oh.
Uy, may snack.
Okay. Ma'am, ikaw na bahala. Ikaw, sa'yo kasi ako may kasalanan. Siya kasi nagpa-order.
Hindi. Hindi.
Ang dami naming order kanina. Tapos kasabay yung order. Tapos nahiyang-hiya na ako, nandito na si sir, na ganyan. Daming delay namin. Totoo naman yun. Ako po ay may kasalanan.
Pinagpapala.
So, ganun.
Pinagpapa, ibig sabihin na pinagpapala ka na.
Okay, kunin mo na yung gamit mo dyan.
Sana pagpapala yun. Ay, delay. Ang hirap ng pangit naman.
Ayun lang. <laughs> Ayun mo na kasi.
Parang, parang hindi blessing yung delay. Kaya, sir, kumusta ka na?
Ay! <laughs>
Nahihilo po ako. Kailangan ko na magagalaw para...
Diyan o, maki, maki-snack tayo dyan o, para ano. Nasaan, sino po dito yung ano, yung na, na, na wala ng ano?
Kaso sasarahan na tayo ng alin.
Hindi man, sir. Ano yung nandun sa...
Alam mo ba ang nangyari? Sabi nila, complete na lahat. Kaya pina-free ko na yun. Kasi ako, ba't ang dami yung sobrang niluto?
Aha.
Pala, yun pala yung para doon. Oo, di ba? Yun.
Ay, oo nga, sir. Ano man, ay, sabi nga, sabi nga namin, Ma'am Joyce, Ma'am Joyce, buti lang hindi pa nakuha ni Ma'am Joyce, natin Ma'am Joyce yung free na isa.
Yun. Oo, so, oo.
<laughs>
Kunin mo na yung gamit mo doon. Masara na ako.
Ay, ano, medyo nagugulan yung kusina kasi first time na may thirty-nine na pang student.
Opo, opo.
Ayan. Ano lang yan? Pang pika-pika. Tapos magkakape tayo, maglalakad tayo papuntang vineyard. Ay, joke lang. Ay, yung presidente ng Pilipinas. Galing pala sa vineyard.
Ang bibig mo. Ang bibig mo. Yan, maayos na kayo.
Sir, pinapahirapan ba kayo ng mga estudyante nyo?
Opo. Ah.
Grabe naman. Ang mga estudyante talaga po dito ay mga ano.
Na ako. Kailangan ko na magagalaw. Ah.
Uy, mag-hello ka pala dun sa, sa vlog natin.
Hi!
Ay, ganito.
Thank you so much.
Oh, ano meron? Babalik na ba si Lord? Nagmamarali ka naman.
Saan ba tayo Ma, ano, kala, kala, kailangan niya na umuwi ngayon sa mga sabasan, gano'n.
Nagbabara!
Ay, sayang, kala ko dadaan pa tayong vineyard. Ay, ano, dadaan pa tayo ng taste and see that the Lord is good. Ay, joke lang. Hindi na ba? Hindi na ba tayo pupunta doon?
Yes, sir.
So, yan, ma'am.
Thank you so much.
Ikaw na ang bahala niya na kasi kasalanan ko. Ikaw kachat ko kanina eh. So, kala ko,
Wala na po kayo.
Sir.
kala ko nga, pare-parehas lang yan. Ganito lang yan, no. Pakita nga natin sa kanila. Ganito po yung dala natin, no.
Nakita ko kasi yung samgyup eh.
Oh, pang ano lang, parang pika-pika, tapos kakain-kainan lang.
Wow!
Ganyan, tapos parang gusto ko nang kumain.
Mm, oo, sir. <laughs>
Sa, uh, ito na, kayo sa inyo na to, oh.
Ito na, burong sa na.
Oh.
<laughs>
Ma'am, ikaw na Ma'am Angeline ang ano dyan. Ma, tignan mo yung mga ma'am ko na kayo, ma'am. Sorry po, ma'am.
Nice!
Sorry, sir. Nasaan si John Lloyd?
Ayan, nag-alis na. Ayan.
May galit pa hanggang ngayon sa akin. Siguro binagsak. Hindi ko man yung binagsak. <laughs> Nakakatawa kayong pagmasdan kayo mga kaguruan, ha?
Sir, kain na na namin.
Opo. Uy, pahingi naman. Ay, Diyos. Hihingi sana ako.
Nagluto nito, ang sarap.
Ay, hala. Hindi ako nagluto niyan.
Miss ko yung kimchi rice mo.
Mm.
Ay, siya po. Sana ay makagawa tayo nun.
Ang sarap po kasi ng ano doon. Doon po kami na-order ng lunch, ma'am.
Oy.
Kay sir, kala sir po. Ah.
Patagay lang ako ditong boot. Oh.
Hindi man lang sila nang-aakit mag-lunch. Mag
Mag-akit nga kasi kayo.
Hindi namin alam na na-order.
Opo, ma. Kasunod, ma, malagay, malagay ako ditong poster. <laughs> Joke lang.
Kanina lang kami, ma'am, nag-ano pati yung harap, ma'am.
<coughs> Hala. Pa, pa napapahingi ako.
Ma'am, ma'am, so, tignan mo, ma'am, para po kayo, ma'am.
Uy, Vincent, makijoin ka na doon. Ta, ito ba yung bike mo?
Harap po. Hmm?
Wala, parehas lang. Wala namang ano.
Add mo na po yung Spanish latte. Super sarap.
At siya po.
Anong ano yan? Anong menu yan, sir?
Off yan sa menu.
Ha?
Wala pa yan sa menu. Poppers and fries talaga to. Tapos nagpad lang ako ng ganito para pang...
Nilagyan.
Baka kasi maraming kakain, ay kulang kukulangin pag ganun.
Ha? Ha?
So yun.
Ano, sir, yung ano, parang pa, yung pasta, yung in-order ko nung una.
Oh, ganyan?
Yung chicken.
Nag-order ka na ng pasta doon?
Sana.
Hindi ka pa na-order doon.
Rider nga, rider nga ang uh, kinausap, rider nga.
Ay, siya?
Nagpa-rider ako.
Yo, ikaw pala yun.
Yun ako yung una.
Ang order ay... Uh,
Cucumber. Tapos, uh, yung uh, chicken, yung pasta nga. Tapos, yung isa pang chicken na ano.
oo. Ay siya, ikaw pala yun.
Oh, sir. Tapos kinausap,
Sabi ko, sino kaya yun? Kasi may mga nag, may mga nag-o-order na doon. Tapos sabi niya, ang tagal niya, nag, nakikipagtawagan pa. Ibig sabihin, ikaw yung kausap ko?
Nasundo ka lang ng bata.
sabi ko nga, nag-ano ako, hala baka hindi ba si Sir John Ray ito?
Alam mo, yamot na yamot na ako. Dati nan ma'am lang ang tawag sa akin.
Kaya, gano'n pa rin yung ano ko.
Ngayon pag
Ay siya.
Ah, oo, sir.
sumasakay na ako, mother, nanay, inay.
Hindi, hindi ko na, hindi familiar yung boss mo nung nagtawag ka.
Tapos pagkatapos nun, sabi namin, ang sarap ng chicken na Sir
Halata na ba talaga naman ako?
Ay siya.
John Ray.
Halata na.
Tapos gano'n na.
Alfredo yata yung in-order mo.
Oo, sir, chicken basta chicken yun eh.
Nagbago na yung tawag sa akin.
Chicken pa, parang pasta
Bis.
Oo, Alfredo.
gano'n.
Kasi dalawa lang naman pasta ang nire-release ko ngayon. Yung Alfredo saka yung ano,
Inay.
Yung tomato yung isa.
um, uh, cherry tomato pasta. Try nyo minsan yun.
Oo, sir. Uy!
Hindi mahagar, walang
Uy, Ma'am Som, mag- makitikim ka na dito kay Angelino. Yan, yan, ma'am. Ka yan, karne. Ito, karne po. May karne.
Sarap. Ay, ganun pala yun.
Yeah. Hindi, hindi pa eh.
<laughs> Ganun pala yun, kainin.
Wala na, tinalo ka na ni Ma'am Son.
Kaya nga eh.
Uy, thank you so much po. Saka ano, yung delay talaga kanina, sobrang ano ko yun, na-stress akong sobra-sobra. <coughs> Na-stress po yung kusina kasi yung kusina namin hindi talaga siya naka-design para sa mga ganyang product.
Maramihan na gano'n. Yung mga bultuhan.
Parang bulk order order kasi yung sa amin kanina.
Oo. Maliban doon, may iba pang order.
Mm, sir.
So, nabigla yung kusina, hindi niya kayang i-produce ng ganong marami. Saka may delay. Ako, nahiya na ako. Tapos biglang pag-chat pa, may isang nawalan. Pala, naglipat dun sa ano. Ako naman, may pa-prepare pa ako, tapos dun pala yun. <laughs>
Napaka-generous ni sir. May ano na kanina, may battery na, may paganto pa.
Tapos may nesty, di ba, naka-receive nyo? Kasi nga, because maraming delay, maraming gano'n.
Oo, may nest pa, sir.
So sabi ko, ay, okay lang yun, sila naman yun. Next time na lang.
Ilan ang kasama mo doon?
Um, pag umaga po, dalawa yung staff ko doon, tapos gabi tatlo. Kasi madalas kami, mas okay kami pag gabi. Ngayon, baka magdagdag na ako, baka mag-add na ako ng tanghali ng tao.
Gabi ano?
Kasi nga, kung itutuloy namin yung thirty-nine sa mga student, eh sa, yan talaga, sagad na sagad ako dyan sa thirty-nine na yun. Ang hirap mag-compute yun. Parang nakakaiyak yung thirty-nine pesos na yun, makapagbigay ka lang sa student.
Ma'am!
Sige na.
Yan lang po. Thank you so much ah. Ayan.
Thank you po!
Guys, yun, yun lang nangyari ngayon. Sinama ko na po yung cameraman para testigo na nagdala, nagpunta kami dito.
Napaka-generous ng ano, huh?
Saka mag-enroll na kayo sa Vineyard. Yun. Yung sila po, magiging katulad kayo nila, magaling, mahusay. O, di ba? Ingat. Okay guys, so maraming maraming pong salamat sa inyong pagsama. Ngayon, ngayon lang po nangyari na nakabalik ulit ako dito. At syempre kasama natin ang mga pogit, magagandang estudyante noon pero teacher na ngayon. So yun lamang po, maraming salamat. It's me, your Papa. It's me, Papa Talk.